Hindi mapigilan ni Gladys Reyes ang mapaluha ng pag-usapan kung gaano niya kasuportado ang asawang si Christopher Rojas sa mga nais nitong gawin sa buhay. Sa kanilang guesting sa Magandang Buhay ay napag-usapan nila ang achievements ni Christopher sa kanyang career bilang isang chef. Pinuri naman ni Regine ang pagiging genuine at loving ni Gladys sa asawa dahil halatang halata sa mga mata nito ang pagiging proud habang nagkukwento. Ngunit sa kabila ng kanyang kasiyahan para sa asawa ay ang lungkot at sakit na nararamdaman sa tuwing sinasabi ng ibang tao na walang ginagawa si Christopher at tila si Gladys lang ang inaasahan ng kanilang pamilya. Dahil nga raw pareho silang artista at mas active sa showbiz world si Gladys ay napupunan ng iba kung nasaan si Christopher. Ang hindi alam ng mga tao ay abala ito sa pamamahala at pagpapalago ng kanilang negosyo at abala rin ito sa kanyang karera bilang isang chef. Samantala, thankful naman si Christopher sa pagmamahal ng asawa at noon pa man daw na nagsisimula ang kanilang relasyon ay ramdam na ramdam na niya ang pagsuporta nito sa kanya at sa paggawa ng mga bagay na kanyang mahal at na -e enjoy na gawin. Ito po si Teres Arceo at yan ang ating bandera chika for today.